Hello guys, sununungkit tayo ng mangga. Kuha tayo ng sungkit.
Saan ang mangga? Ah, ayun, ang daming mangga doon, oh.
Gagawa tayo ng sungkit.
Ayun. Kaya lang, ang dami ring antik, oh. Anong gagawin mo? Ayun guys, nandito kami ngayon sa Bulacan. Ayan, malakas ang hangin at saka mainit din. Kung anong nilakas ng hangin, siya din yung init niya. Ayan, papunta si Jeff dun sa may manukan. Ayan, mga medyo makalat lang yung tapat ng bahay namin. Pero ito yung tapat ng bahay namin. Ayan. Ito yung aking mini garden. Oh, mga halaman din naman ni mama yan. Pero ako nag-aalaga kasi ako yung may bakura na makulimlim dyan. Oh. Kukuha kami ng mangga kasi sakto magtatanghalian na. Masarap magmangga habang kumakain. Kaya lang madaming antik dyan sa wire na yan. Ito nga pala yung aming bahay dito sa Bulacan. Ito yung labasan namin, oh. Ang ganda, oh. Kaya gustong gusto namin dito umuwi kapag ka walang pasok dahil nakaka-relax at saka sariwang-sariwa yung hangin. Kahit mainit, kahit tirik yung araw, okay lang kasi mahangin naman. Ayan, mga halaman. May mga alaga din pala kaming manok. Ayan, dahil mainit, nandun sila ngayon sa loob. Oh, ito yung likuran ng aming bahay. Ayan, may mga manok din dyan. Oh. Yan, ang likuran ng aming mga bahay. At dun sa may dulo, may mga nakatambay dun. Oh. Ito ata yung tinatawag na rubber tree eh. Ano hinahanap mo, timba? Bakit? Para saan yung timba?
Yung pinakabakal ng timba.
Ah, meron sa CR natin.
Bakal?
Oo, yung bakal ng timba. Bilis, tingnan mo sa CR natin, tabi ng plastic ng basura dun. Ayan guys, ito may manok dito. Meron din pala ditong puno ng papaya. Ayan, no. May mga bunga na yan. Ayun, no. Yan, tayo lang nating lumaki yan. Oh, magsalita ka. <laughs> Wag kagi, seryoso. Magsalita ka.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Anong ginagawa mo? Oh, tatalikod na naman yan.
Dali lang.
<laughs> Talagang tumago sa kulambo. Oh. Anong gagawin mo? Anong gamit mo?
Ito, yung ano ng hanger.
Yung alambre ng hanger?
Oo.
Ah, yan yung pangsasalo.
Ito yung pinaka-clam, yung pinaka-sungkit niya.
Ano yung tsura? Parang kamay. Dapat. Sino ba yung maingay na yan? Ayun! Bakit, Panda?
Bakit? Wow! Wow! Oh, bakit? Silip nga, silip. Silip, ayun, ayun, ayun. Ay, silip naman si Pandi namin. Bakit? Bakit? Lalabas ka din? Ha? Gusto mo din lumabas? Ah, hindi pwede. Hindi pwede. Daming kumakalat na sakit ngayon. Hindi ka pwede lumabas, ano? Oh, diyan ka lang, ha? Oh. Bye-bye. Huwag ka maingay. Oh, braga. <laughs> Hi. Hi. Oh, bye-bye na, bye-bye. Oh, paano lumit yan? Pinutulan mo? Kinompress mo lang.
Oo.
Ayan guys, nakatalikod na naman po siya. Talagang ayaw niya pakita yung ginagawa niya. Panda, nakaabang sa may pintuan. Ang panda namin, gustong lumabas. Anong gagawin mo, love?
Hawakan mo nga lang.
May mga antik eh.
Hindi, hawakan mo lang.
Dapat ba malaki?
Ay, kaliit.
Tahiin mo na lang.
Pasakto lang.
Tapos tatayin mo ng ilalim. Ayan guys, ganyan daw po ang paggawa ng panungkit ng mangga. Ayan, lalagyan niya ng net.
Tatahi tayo.
Para hindi malaglag yung mangga.
Ah.
Kahit ba straw lang, pwede na yan panahi.
Oo.
Masara lang yung malaking butas.
Hindi, para kumapit lang.
Tutorial sa paggawa ng panungkit. Kahit anong net ba, pwede naman.
Oo.
Ginagawa mo rin ba yan noon dati? Mga ilang beses ka nang nakagawa ng ganyan?
Dami na.
Eh, nung bata ka, sino yung pasimuno na nanunungkit ng mga mangga? Sino-sino kayo? Sila RJ? Kasama mo na ba nun si RJ?
Mga tropa. Oo.
Hindi kayo napapagalitan pag nagsusungkit kayo ng mangga?
Depende. Pag masungit yung may-ari.
Ah, pero dun sa mismong sa inyo, meron kayong puno ng mangga?
Oo, meron.
Ah, meron naman. Pero dumadayo pa kayo ng ibang lugar
Pagka...
para lang makapanungkit ng mangga.
Oo.
Mga ilang piraso nasusungkit nyo sa bawat puno?
Ang dami.
Gano'ng karami? Mga isang timba, ganon?
Hindi lang.
Mga anong mangga yun? Indian din?
Indian.
Indian mango? May iba pa bang mangga na maganda dun sa Nueva Ecija?
Meron. Mga mangga na ano.
Kasi sa Zambales merong mangga na ano, yung slipper mango. Nakakita ka na nun, love? Yung ano siya, kasing laki siya ng tsinelas na malaki siyang mangga.
Ah, oo.
Pero hindi ko alam kung nasusungkit lang yun dun o binibili lang sa tindahan. Pero may ibang klase ng mangga dun.
Eh, yun sa school na mangga, anong tawag dun sa ganung mangga?
Yung ganitong apple. Apple mango, parang gano'n.
Hmm.
Yung maasim.
Maasim siya. Tapos parang mamula-mula, no? Kaya siguro apple.
Mm, apple.
Ah, apple mango.
Mm.
Apple mango kung tawagin.
Pagka nasa kalamansian tayo, maipapaliwanag ko. Pero pagka wala, ay,
Damot. Damot. Ayaw ah. <laughs> Ayaw mag-share ah.
hindi pwede. Hindi pwede kasi
Bakit?
eh, ano yun eh,
Ano?
binabayaran yun eh.
Ay, grabe naman yan. Baka naman hindi ka marunong.
Ano bang gusto mo kasing malaman sa kalamansi?
<laughs> Na-challenge siya eh.
Challenge yun.
Wala lang, kung paano lang malalaman kung pwede nang pitasin yung kalamansi. Tsaka paano malalaman na matanda na yung puno ng kalamansi. Yan.
Puno kasi ng kalamansi.
Ilang taon ba yon bago masabing matanda na?
10 taon, 10 taon to 15 years.
Ah, gano'n. <clears throat> Pag matanda na yung puno ng kalamansi, ano nang ginagawa dun sa puno ng kalamansi? Namumunga pa ba yon?
Ano naman.
Namumunga pa?
Depende yun sa ano, alaga ng pagka, o pagka napabayaan.
May-ari?
Wala na, hindi na mamumunga.
Hindi na mamumunga.
Pero kung
Pagka hindi na siya namumunga, puputulin na.
depende kung papalitan ng bago.
Tinutumba na? O binibigyan lang ng mga, ano ba yun, may mga vitamins ba yun o mga pataba?
Depende kung ano, kung papalitan ng bago ng mga may-ari.
Mm. Sa puno din ba ng mangga, ganun din ang pagtanim?
Hindi, iba yung sa puno ng mangga eh.
Ah, may mga,
Matagal lang sa mangga eh.
'di ba may binobomba sa puno ng mangga?
Hmm.
May ganun din bang ginagawa sa pagkakalamansi?
Hindi, magkaiba siya.
Magkaiba.
Ang mangga kasi, one time kasi na gusto mo pabunga, magpapabulaklak ka. May binobomba na pampabulaklak.
Hmm, binobomba na pampabulaklak. Eh, pag sa kalamansi, ano yung binobomba dun?
May papabulaklak din, tapos pataba. Sabayan mo ng pataba.
Ah, namumulaklak din pala ang kalamansi.
Oo, madami.
Ah, ibig sabihin pag namulaklak na rin siya, mamumunga na siya.
Mm.
Yun ang pagkakapareho nila ng mangga.
Panda, huwag ka maingay.
Ha?
Nag-i-interview dito.
Yun ang pagkakaiba <laughs> nila ng mangga.
Oo.
Ah. Ay, pagkakaiba, pagkakapareho pala.
Mm.
Pagkakapareho.
Pareho ng mangga.
Oo, kasi syempre pareho din silang maasim kasi. Kaya baka lang na pwedeng pareho din sila kung paano pinipitas, paano tinatanim, mga ganon. Kapag ka hindi kalamansi yung tinatanim niyo, anong tinatanim niyo dun sa lupa?
Depende.
Ano?
Kung Gusto mo kalamansi, kalamansi lang. Pero kung maliliit pa naman ang kalamansi, pwede kang magtanim ng ano, ng talong, palaya, ganun, mga okra, yan.
Talong. Okra.
Sa maliliit pa yung kalamansi,
Ah, papaya.
pwede mo siyang lagyan ng ibang tanim.
Papaya, pwede ba?
Pwede rin, papaya.
Papaya.
Yung nakita natin, kila Midel, di ba, papaya yun.
Oo.
May mga kalamansi pang nakatanim doon.
Mm.
Kasi 5 months lang, malaki na yung kalamansi eh. Kailangan 5 months, makapag ano ka na ng gulay, buntot ka na ng gulay.
Mm. Sulit ba yung pagod na nilalaan nyo dun sa kinikita nyo sa pamimitas ng kalamansi?
Depende.
Paanong depende?
Pagka mahal ang kalamansi, sulit. O, lalo pag mabunga.
Ah, pag mahal yung bili sa inyo, pag mahal ang kuha.
Oh, mahal ang ano ng kalamansi.
Ah. Mm.
Sulit.
Eh, nung mga panahong nagmahal yung kalamansi, ibig sabihin, maganda ang kalamansi noon.
Mm.
Kasi nagmahal yung kalamansi, di ba? Yung time ng pandemic ata yun.
Mm.
Mahal ang kalamansi.
Sulit yun. Yan ang tinatawag na sulit.
Mm.
Sulit yung pataba, sulit lahat.
Kasi ano, no, yung pagbabantay mo ng kalamansi, ganun pa rin naman.
Mm.
Yung pasweldo sa mga namimitas, ganun pa din naman.
Mm.
Pero yung kuha sa kalamansi, mahal. Kaya sulit siya.
Mm.
Mm. So, sa dami kong tinanong sa'yo, hindi pa ba tapos yan?
Ano ba yung
Oo. Ayan, malapit nang matapos si Jeff sa... Ano bang ginagawa mo pagtatahi?
pagtatahi? Tahi.
Yan, napakaganda ng itsura. Pwede nang ibenta.
Hmm.
Sino? Yung net o si Jeff? Siyempre yung net. <laughs> Yan guys, matatapos na yung tinatahi niyang net. Oh, diba? Oh, ang haba na ng pag-usapan natin, sa wakas natapos din after 3 months. <laughs> Ay, dyan na, yan na, yan na.
Okay.
Yan na pala, yan na pala. Oh, dahan-dahan. Yung manok, matamaan mo.
Oh, guys, ito na. Manunungkit na tayo, guys.
Paano mo naman nalaman na hinog na, Jepoy?
Ha?
Paano mo naman nalaman na hinog na yan?
Alin?
Ang sinusungkit mo.
Ito
Oh, ilan na yan?
tatlo.
Oh, galing ah. Mas matagal pa yung paggawa mo ng net sa pagsungkit ah.
Oh, apat na.
Ah, takbo, takbo, takbo. Wala ba langgam to?
Wala na. Ay, hinog na.
Ayan.
Ang dami. So, guys. Ano yun?
Si Macy ata yun. Guys, may apat na tayong mangga dito at medyo hinog na nga rin yan.
Ay, nalaglag ka!
Nadamay lang yan.
Ah, nadamay lang ba?
Ah, Pwede.
Sige.
Kaya inabot pa kayo si, ano, si... Wala na bang? Yun ang dami oh. Yun, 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 yun.
Yung mga hinog na, malaki-laki na.
Ayun nga. Hindi pwede.
Sige, kaya mo yan.
Pwede.
Ay! Nalaglag sa motor mo.
Aray! Kuko ko! Sakit!
Natamaan?
Ilaw pa to.
Natamaan?
Hindi pa masyadong magulang.
Baka masuntok. Ay, masuntok. Masungkit mo yung ano. Yan, okay na yan. Di naman natin maubos yan ngayon. <clears throat> Pangsabay lang sa ulam.
Ito. Magulang na.
Babalatan ko na yung lahat. Pwede na yung balatan lahat.
Oo.
So, ayun guys. Kunin na natin to at ilagay na natin dito yung mga mangga na kinuha natin ni Jeff para mahugasan na rin yan. At babalatan nga natin. Dito na natin yan hugasan. Yan. Ganyan. O, diba? O, ganyan. Napapakahirap ako sa tabo. May gripo naman pala. Ayan. Para mawala lang yung mga dagta niya. Mga malalagkit. Tapos, babalatan na natin yan kahit green pa yan. Sarap yan sa may bagoong. Let's go. Yan guys, magbabalat na tayo ng mangga. Ayan, pipili lang tayo ng maganda-ganda ng balatan. Ayan, itong malaki. Tingnan natin kung... Ayun, ang ganda! Oh my gosh, ito yung favorite ni mama. Ito yung gustong-gusto niya. Kahit walang sausawan o kahit na ano. Pasensya na guys, di ako sanay magbalat ng mangga eh. Kaya, ang pambalat ko ay itong peeler. Hindi talaga ako masyado marunong sa kutsilyo. Kaya, kaysa masugatan pa tayo, doon na tayo sa safety. Kasi nga, Mahirap na. Baka masugatan tayo eh. Ako pa naman eh mahirap, matagal matuyo ang sugat sa akin. Ayan. So, nakaisa na tayo. Tingnan natin dito. Ganda ng kulay. Hi guys, so ito na nga yung ating kakainin. Ayan, meron tayo dyan binagoongang baboy. Anong tawag dito, love?
Bicol Express.
Oh, bahala ka dyan. Tsaka yung manggang ginuha natin kanina at meron tayo ditong bagoong. Ayan. Meron din tayong pakwan. At syempre, hindi mawawala ang kanin. So, ano pang hinihintay nyo guys? Kumuha na kayo ng bahaw nyo dyan at sabayan nyo na kaming kumain. Tara!
Sitaw. Guys, sitaw. Mangga. Buhay. Walang kanin. West side. Ano ulit? Yan, asin yan. Dami na. Buhay probinsya. Nung nakaraan taon, wala tayong inahin. Titingnan daw ito ni Mang Mama. Buhay probinsya.
Siguro kung hindi mo na sila.
Ano naman kay Jeff?
Hindi na kumain ng dalawa eh. Nagpipiknik yun.
Bye-bye. Pero kailangan magkano kuryente. Ano tubig?
Hi guys, kailangan uminom. Takwa naman. Ay, hindi ba? Depende. Oh, takwan. 1, 2, bites.
Thanks for watching.
Bye-bye.
Bye! Thanks for watching.
Bye!
Bye! Ayan, pagtapos ng video lang ako ulit.